Eto, gagalitin kita. Pambayad utang.
Nako, eh dyan ako magagalit. <laughs>
Kasi ikaw magbabayad nun eh, hindi naman ikaw
Eh yan, di ba? 142,000 ba? Yung share, yung bahagi nung kada mamamayang Pilipino, oo, individual.
Oo. Kung hahatiin natin.
Kasama na natin, ako hati-hati, pati sanggol.
Pati sanggol. Ngayon, ang pambayad utang interest lang, 950 billion pesos.
O, doon sa 2026.
Ah, yan ang
Dito sa 2025, 848 billion pesos.
12% growth.
Oh, eh di pagsamahin mo doon sa 2 taon lang na yon ng Marcos administration. Imagine nyo, sa interest payment pa lang.
Sa interest payment lang yun. Hindi, ang sinasama ko dyan yung ano eh, yung principal eh, 1.1 trillion.
0.7 na, o Ayun ang malaki, yung principal.
Oh, ang lumalabas, ngayon tiningnan namin, yung dagdag na inutang ng Marcos administration noong 2024 na 2, ilan ba yan? 2 trillion, 2.05 trillion. Ikumpara natin sa principal at interest payment na gustong bayaran sa budget, lumalabas 79% ng bagong pangungutang mapupunta lang sa pambayad utang.